Hello guys! Good morning! Nakikita niyo yan. Guys, yan ah. Kagabi, actually, kagabi. Sobrang madami niyan. Makikita niyo talaga sila kasi puti nga yung pintura ng bahay. So, nakikita niyo yung mga lamok na invade kami ng mga lamok. Buti na lang at pasalamat na lang talaga mayroong mga ilaw yung mga sisiw. So guys, pag paggabi, hindi namin pinapatayan ng ilaw, lalong-lalo na yung mga bagong sisiw ni Barangay Dona kasi baka magkaroon sila ng sakit na malaria. Kaya yan, alive na alive sila kasi di pa sila natulog, hinahabol nila yung mga manok. And speaking of malaria, puntahan natin si Sky kasi di ba naggamot siya nung nakaraan, nakaraang video. So ngayon, kukumustahin natin siya kung ano na yung kanyang pakiramdam kasi nga nag-fire start tayo. So let's go! Yan na si Sky. Come here, Sky. Good morning, Sky. Up, up. Ay, kaaga-aga, up, up agad. Tingnan natin si Sky. Tingnan niyo sila, guys. Oh, di ba? Ano siya? Ganda niya yung kanyang kulay. Di katulad ng nakaraan, nangamutla. Hmm? Hmm? Malaki na talaga siya. Mm, kana. Tingnan niyo. Kanyang palong. Humahaba na. Oh, katingin pa siya sa camera. Oh, sige. Tingin ka pa sa kanila. Pakita mo yung, yung mukha mo na hindi na maputla. Ngayon, habang nililinis ko yung kanyang kainan, pinapalitan ko ng pagkain, papalitan ko ng inumin, papakawalan ko na muna siya. Ay, paano yung pakpak ko? Ayusin mo ha, dito ka na muna. Hmm. Ang lalayo. Ang laging busog, si Bradley. Yung mga hindi nauubos ni Sky, binibigay ko sa kanya. Ito yung kanyang water juice ni Sky. Vitamins to vitamins. Okay, tapos kukuha lang ako ng pagkain niya na food for today lang. For the morning. Napapansin ko si Sky, ayaw niya na ng medyo ano, ayaw niya ng medyo durog-durog na. Pinipili niya na yung crumbly. Siguro dahil nag, kumbaga sa bata, ayaw niya na yung mushy masyado. Nagiging maano na siya, nagiging gusto niya na yung may nangunguya. Ay, paksiw. Okay.
Okay. Antayin ko na lang si Sky. Ayun siya, oh, nagliliwaliw. Nasa mga big boys. So guys, habang nagliliwaliw si Sky doon, eto naman ang aking asis-, aasikasuhin. Yan na sila. Kasi ililipat ko sila doon sa ilalim ng mangga para doon sila mag, ano, mag, uh, day tour. Magdadagdag lang ako ng pagkain para hindi sila magutom habang wala ako. Okay. Tapos, yung kanilang order na water juice, kanilang order na water juice, hahatid ko na lang doon. Mababait to. Iniistorbo ko lang sa pagkain. Mm, may lalabas pa. Huwag ka namang lumabas. Sige na. Oh, okay. Sino magpapahawak next? Oh, mawawal-away. Next. Ako, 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 ako. Sabi niya, ako, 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 ako. Tingnan niyo to, guys. Di ba siya lang yung may kulay sa kanila? Oh. Oh, sige, stand ka. Oh. Pero sisiw na sisiw pa. Pero malaking bulas. Parang forty-five days lang. Ah. Guys, sige na. Oh. Hatid ko na kayo doon. Hatid ko na lang yung, yung water juice, okay? Timpla lang ako ng Progen Z. Pero lagay ko na sila doon. Ang sanhi ng kanilang paglaki. Ito. At paubos na. Nako, nako, nako. Baka naman, tatak excellent. Gusto nila to, gusto. Gusto nila tong iniinom nila. Yan ang kanilang water juice. Pampalakas, pampalaki, pampasaya. Ito na yung kanilang order ng water juice. Progen Z. Here's your order, mga mama, mga sir. Excuse me. Yung lugar na ito, ayos. Sakto yung lilim, sakto yung araw, sakto lang yung hangin.
Dito muna yan sila hanggang sa mamaya pagkadating ko. So, mga eight hours din sila dito. <laughs> Tapos, parang nag-o-office lang sila. Pagdating ko, papasok na sila sa bahay. Maganda yung ano dito, maganda yung kondisyon ng panahon. Pati yung tama ng sikat ng araw. So, nandyan na sila, safe na sila, may pagkain na, at saka mayroon silang Progen Z. Punta naman natin si Sky kasi huliin ko na siya, tapos na sa kanyang pagliliwaliw para ako ay makapaggayak na, para makapasok na. At siya ay aking nadakip. Sabi ko, kakain ka ng kanin o hahayaan kita. Sabi niya, kakain ng kanin. Yung kanin niya, ilalagay ko na lang doon sa kanyang kainan. Kain ako ng kanin. Wait lang. Ayun na, oh. Ito na. Sige na, kain ka na doon. So, ready na rin siya. Meron na siyang vitamins. Meron na siyang pagkain. Hindi ka na mag-a-up-up, bebe. Hindi ka na mag-a-up-up. Busog ka na nga, laki na ng butchi mo. So, yun ang aking update kay Sky. Okay na siya. Maganda talaga yung naaagapan mo yung mga alaga mo kasi hindi ano, hindi talaga yung solid yung mararamdaman nila sa katawan. Tapos, mas maganda yung kanilang recovery back to one hundred percent health nila. So, good news talaga pag hands-on ka, tapos pag nakikita mo. Tapos, syempre, pag mayroon kang kasamang pagtatanong. So, guys, yun ang aking manok adventure for today. Okay na okay si Sky. Ito si Aling Mimay. Bye-bye! Bye, Sky!